Sa may swimming pool, isang babae ang halos malunod na. Pero inakala ng dalawang babae na kasabay niya na lumalangoy lang ito palalim, kaya hindi nila ito tinulungan. Habang unti-unting lumulubog ang babae sa ilalim ng tubig, naisip na lang niya sa takot. Ito na ba ang katapusan ko? Malulunod na ako. Sa hindi kalayuan, biglang napansin ito ni Lin Xin. Napansin niyang may kakaiba sa galaw ng babae, parang hindi ito basta lumalangoy, kundi nasa panganib talaga. Agad siyang tumalon sa swimming pool para sagipin ito. Sa sobrang bilis ng kanyang paglangoy, napapaatras na lang sa gilid ang ilang mga lalaki habang nakatingin sa kanya na parang nabigla at humanga. Pagkalapit niya sa babae, agad niyang inangat ang ulo nito mula sa tubig para makahinga. Ngunit nagpumiglas ang babae at sinabi, "Bitawan mo ako, huwag mo akong hawakan." Ngunit seryosong sinabi ni Lin Xin, "Tumahimik ka na at huminga ng maayos. Sabay sunod pa, huwag ka nang gumalaw, dadalhin na kita sa gilid." Mabilis siyang lumangoy, habang nasa likod niya ang babae na mahigpit na nakakapit sa kanya. Sa isip ng babae habang nakasandal sa kanya, ang bilis niya, at hawak pa niya ako gamit lang ang isang kamay. Bigla na lang namula ang kanyang mukha, hindi pa siya kailanman napalapit ng ganito sa isang lalaki. Pagdating nila sa gilid ng pool, makikitang nanlalambot ang babae sa pagod at gulat mula sa muntikang pagkalunod. Tumayo na si Lin Xin, at inangat ang kanyang basang damit. Sa ilalim nito, makikita ang matipuno at magandang hubog ng kanyang katawan. Kalma niyang sinabi sa babae, "Mag-ingat ka na lang sa susunod." Habang nakaupo pa rin sa sahig ang babae, lumapit sa kanya ang dalawa sa mga kasamahan niya. Nag-aalalang tanong ng isa, "Okay ka lang ba?" Sabi naman ng isang lalaki, "Little fish, muntik mo na kaming patayin sa kaba." Sa paligid, nag-umpisa ng magingay ang mga taong nakasaksi. Sabi ng isa, "Ang bilis lumangoy nung lalaki. Parang record breaker." Sambit naman ng isa pa, "Na-video ko ang buong rescue niya. Ipopost ko online, ang astig niya sobra." Pagkatapos, tinanong ng babae ang babaeng may kulay brown na buhok. Ang pangalan niya, Lin Xin, di ba? Agad na tumango ang babaeng brown ang buhok. Oo, siya yung Lin Xin na mayabang dati. Pero mukhang okay siya ngayon. Niligtas niya ang buhay mo. At ang bilis niyang lumangoy, hindi ba't ganyan ang gusto mong tipo? Ngunit hindi makasagot ang babae. Sa halip, namula ang mukha niya ng sobra, halos parang sasabog sa hiya.
Napansin ito ng brown-haired girl at tinanong siya, "Little fish, bakit pula na naman ang mukha mo?" Sa tabi nila, galit na galit ang isang lalaking may gusto sa babae. Hindi siya natutuwa sa nakita, kitang-kita niyang nahuhulog ang babae kay Lin Xin, at sumisikip ang dibdib niya sa selos. Samantala, sa kabilang banda, nakita ng president ang viral post. Ang caption nito, "Boy heroically saves drowning girl." Bumaha ng mga komento, hindi ba si Lin Xin yun? Ang cool niya. Nandun ako kanina. Ang bilis niyang lumangoy, parang torpedo. Tinimer ko gamit ang stopwatch bago tong world record. Yung matinding desire niyang magligtas siguro ang nag-activate ng natutulog niyang abilidad. Habang binabasa ito ng president, lalo siyang naiinis. Ang lahat ng plano niya para pabagsakin si Lin Xin, isa-isang nabibigo. Sa galit, kinuha niya ang isang bagay at buong hinanakit na sinabi. Ibabagsak talaga kita ng tuluyan, Lin Xin. Ilang araw ang lumipas, at sumapit na rin ang school dance. Sa loob ng venue, abala sa kwentuhan ang maraming estudyante. Ang saya ng campus dance ngayong gabi na inorganisa ng Student Council, sambit ng isa. Narinig ko pa nga na may mysterious grand prize daw. Todo effort talaga ang Student Council ngayon, dagdag pa ng isa. Lahat nakaayos na at naghahanap ng makakasayaw, sabi pa ng isa. Gusto kong yayain si Luo Yaxi, sabat ng isa. Kalma ka lang dyan, wala kang chance. Si Luo Yaxi, baliw na sa kakaisip kay Lin Xin ngayon. Pati si Liu Yikeng, sagot ng isa. Biglang napansin ng mga tao ang pagdating ng dalawang babae, nakaayos sila ng maganda at kapansin-pansin talaga ang karisma nila. Hindi ba't magkaribal sa pag-ibig ang dalawang yan? Bakit parang close pa rin sila? Bulong ng isa. Babae kasi, ganyan ang friendship nila, hindi natin gets, tugon ng isa pa. Ngumiti si Luo Yaxi kay Liu Yiking at sinabi, Sheng Cheng, ang ganda mo ngayon, pero sayang, wala si Lin Xin sa'yo. Sayang lang oras mo. Ngunit ngumiti lang si Liu Yikeng, nilabas ang dila at sinagot. Yaxi, salamat sa concern mo. I enjoy mo ang gabi. Pagkatapos ng gabi na to, magbabago na ang lahat. Pagkasabi nun, lumakad na siya palayo. Habang pinagmamasdan siya ni Luo Yaxi, napaisip ito. Ano na naman ang binabalak niya? Lumapit si Luo Yaxi sa table ng pagkain, napabuntong hininga at naisip.
Bahala na nga, maghiwa muna ako ng steak para kay Lin Xin para makakain agad siya pagdating niya. Ngayong gabi, sasayaw kami. Napatingin sa kanya si Liu Yiking at ngumisi ng palihim. Sa isip niya, kunyari ka pang mabait at mahinhin, Luo Yaxi. Akala mo ba hindi ko alam ang mga pekano mo? Sa tingin mo kaya mong kontrolin ang mga lalaki sa ganyang paraan? Pero nakakalimutan mong likas silang emosyonal na nilalang. Habang iniisip ito, naglakad siya palapit sa isang babae. Pero bago ang lahat, kailangan munang alisin ang isang sagabal. Hawak ang isang baso ng Coke, naglalakad si Little Fish habang palinggalinga, naghahanap kay Lin Xin. Hindi niya ito makita, kaya napatigil at naisip. Bakit wala pa si Lin Xin? Gusto ko lang namang pasalamatan siya ng maayos. Baka naman isipin niya iba ang pakay ko, sana rin makuha ko na ang contact info niya. Uminom siya ng kanyang Coke habang namumula ang pisngi, at naisip. Kung hindi dahil sa kanya, baka hindi na ako buhay ngayon. Sa likuran niya, may masamang ngiti si Liu Yiking habang palapit. Ang tuso mong babae, dahil lang niligtas ka ni Lin Xin, akala mo pwede ka nang umangat at makalapit sa kanya. Paglapit niya, bigla siyang nagsalita. Nice to meet you. Nagulat si Little Fish sa biglaang pagsulpot at kinabahan, napalingon siya kay Liu Yiking at magtatanong sana kung sino siya, pero hindi na siya nakaimik nang bigla nitong ilapit ang mukha at seryosong sinabi. Ako ang girlfriend ni Lin Xin. Liu Yiking, hindi mo pa ba naririnig ang pangalan ko? Sa sobrang kaba, hindi makapagsalita si Little Fish. May kasamang masamang ngiti, nagsalita ulit si Liu Yiking. Si Lin Xin, napakabait niyan, laging handang tumulong sa nangangailangan. Ngumiti siya, inilapit ang kamay sa kanyang labi at idinugtong. Tatlong taon niya akong niligawan bago ko siya tinanggap, kahit ayoko talaga noong una. Tumawa siya ng malakas. Hay nako, bakit ko ba sinasabi to? Basta, mahal na mahal namin ang isa't isa ngayon. Ipinagalaw niya ang kanyang dibdib sa harap ni Little Fish at sinabing. Kaya kung gusto mong pasalamatan si Lin Xin, wag na. Wala nang kailangan. Idinikit pa niya ang kanyang dibdib sa babae, dahilan upang mabigla si Little Fish. Ngayong gabi, abala siya sa pakikipag-date sa akin, dagdag pa ni Liu Yiking, sabay tingin ng masama. Naintindihan mo ba kung ano ang gusto kong ipahiwatig? Sa sobrang takot at hiya, mabilis na tumakbo si Little Fish habang umiiyak.
Nagulat ang mga tao sa paligid sa nangyari. Bakit bigla siyang umiiyak? Napabuntong hininga si Liu Yiking at ngumiti. Nakikipagkumpetensya ka pa talaga sa akin. Kasabay nito, tumaas ng isang porsyento ang kanyang favorability. Samantala, si Lin Xin, na kasalukuyang naglalaro lang sa kanyang cellphone habang nagkakape, nagulat nang biglang nag-abiso ang sistema. Liu Yicheng's current favorability, siyamnapu't isang porsyento. Napakunot noo si Lin Xin. Ha, bakit na naman tumaas to? Habang busy pa rin siya sa laro, nilapitan siya ng roommate niya sa dorm at sinabi. Lin Xin, malapit nang magsimula ang dance. Bakit hindi ka pa naghahanda? Ano bang dapat ihanda? Ako lang naman ang tagalinis ng basura. Yung mga walang kwentang gawain, palaging sa class natin ipinapasa ng student council. Tapos ituturo ako agad ng class monitor, reklamo niya. Lumapit pa ang kaibigan niya at sinabi, may kaugnayan kasi sa'yo yan, mukhang meron kang taong nainsulto. Napaisip si Lin Xin at nagtanong, sino? Sabihin mo na. Makaraan ang ilang sandali, nakapagbihis na si Lin Xin at papunta na sa dance. Habang naglalakad, naisip niya. So, si Student President Wei Zhengtang pala. Isang matandang tuso. Noon pa man, ginagamit niya ang posisyon niya para tirahin ang mga ayaw niya. Pati si Xing Hao ginulo niya dati. Napatawa si Lin Xin. Interesting. Pupuntahan ko nga siya. Habang naglalakad siya, nakatanggap siya ng text mula sa class monitor. Lin Xin, pumunta ka na sa dance ngayon. Dahil sa rescue mo, magkakaroon daw ng award ceremony para sa'yo, sabi ni President. Bilisan mo, hinihintay ka ng lahat. Agad siyang nag-reply, okay. Napangiti siya habang iniisip, award ceremony daw. Mukhang bitag to. Huwag mo akong guluhin, at hindi kita gagalawin. Pero ngayong gabi, Wei Zhengtang, mag-e-enjoy ako sa laro natin. Sa labas, nagpatuloy si Lin Xin papasok, ngunit may nagtatago sa likod ng mga palumpong, ang lalaking may gusto kay Little Fish. Hawak niya ang isang piraso ng ladrilyo, at ang kanyang mukha ay punong-puno ng galit at matinding hinanakit. Sa isipan niya, matagal na kitang hinihintay, Lin Xin. Noong araw na yon, ako dapat ang nakaligtas kay Little Fish, sana'y nakuha ko ang puri, pati na ang babae. Pero ikaw, isang patapon, ang biglang lumitaw at inagaw ang lahat ng kredito, pati si Little Fish. Bubugbugin muna kita, pagkatapos ay babaliin ko ang isa mong paa. Lalong humigpit ang hawak ng lalaki sa ladrilyo, at halos pumutok na ang ugat sa kanyang kamay dahil sa galit.
Bigla siyang sumugod mula sa likuran ni Lin Xin, sabay bulong sa sarili, tingnan lang natin kung paano mo paaagawin sa akin ang babae ko. Pero nanatiling kalmado si Lin Xin. Tahimik lang siyang naglakad, na parang alam na niya ang plano ng lalaki. Inihampas ng lalaki ang ladrilyo ng buong lakas, ngunit ang tinamaan lang niya ay isang aninong naiwan ni Lin Xin. Sa isang iglap, mabilis na nakaiwas si Lin Xin. Sa isang galaw, hinawakan niya ang lalaki mula sa likod, pinaikot ang braso nito sa ilalim ng kilikili, at pinigil ang ulo gamit ang kabilang kamay. Nagulat na lang ang lalaki, wala siyang kahit ideya sa bilis ng pangyayari. Pero bago pa siya makabawi o makarespond ng maayos, ibinalibag na siya ni Lin Xin ng buong lakas sa sahig, halos mawalan ito ng malay. Habang nakahandusay ang lalaki, tiningnan siya ni Lin Xin at tinanong. Sino ka naman? Pero bigla niyang naalala, ah, ngayon ko naalala. Classmate ka nung babae, di ba? Pinag-cruise ni Lin Xin ang kanyang mga braso, sabay seryosong tanong. Bakit mo ako inambush? Habang nakahiga pa rin sa sahig, tulala ang lalaki, hindi pa rin makapaniwala sa lakas ng kalaban. Pero kahit kalaunan, hindi pa rin tumigil sa pagsasalita. Sinaktan mo yung mukha ko. Inagaw mo ang kredito ko. At pati ang babae ko. Babae mo? Tanong ni Lin Xin, litong-lito. Wala siyang ideya kung ano ang pinagsasasabi ng kaharap. Namamaga na ang kaliwang pisngi ng lalaki, at ang mga mata niya ay namumula sa galit. Nanginginig ito habang sumisigaw. Yung babaeng si Little Fish. Matagal ko na siyang sinusuyo pero kahit kailan, hindi man lang niya ako tinignan. Pero ikaw, hindi mo nga maalala ang pangalan niya pero nag-blush siya para sa'yo. Nakakainis. Ang arte-arte niyang magpakabait pero todo ang pagpapakita ng katawan. Dapat noon pa, dapat noon pa sinunggaban ko na siya. May sasabihin pa sana siya pero hindi na nagustuhan ni Lin Xin ang naririnig niyang kabastusan. Kaya isang malakas na sipa sa mukha ang inabot ng lalaki. Nang mawalan ito ng malay, binuhat ni Lin Xin ang walang malay na katawan at itinapon ito sa basurahan sa gilid ng kalsada. Habang papalayo, kinamot niya ang tainga niya na parang nabibingi sa ingay ng lalaki kanina. Sabay sabi, ang basura, sa basurahan talaga ang bagsak. Sa school dance. Tahimik ang paligid nang dumating si Lin Xin. Agad siyang napansin ng mga kababaihan, lalo na si Luo Yaxi, na halatang kinilig sa kanyang presensya.
Mabilis siyang lumapit at nagtanong. Lin Xin, bakit ngayon ka lang dumating? Kalma ang sagot ni Lin Xin. Dahil narinig kong may magandang palabas daw ngayong gabi. Napakunot ang noo ni Luo Yaxi. Palabas? Eh ako nga, kanina pa naghihintay sa'yo para makasayaw. Ngumiti si Lin Xin at marahang hinila si Luo Yaxi papunta sa gitna. Siyempre, sayaw tayo. Sabay silang nagsimulang sumayaw. Malumanay ang galaw, swabe ang bawat hakbang. Habang sumasayaw, hindi mapigil ang ngumiti si Luo Yaxi. Lin Xin, ang galing mo palang sumayaw. Ngumiti rin si Lin Xin at naisip sa sarili, buti na lang, lahat ng attributes ko ay boosted. Ang sarap pala nito. Habang sila'y sumasayaw, unti-unting nahuhumaling ang buong crowd. Hindi na makapag-focus sa sariling mga partner ang ibang sumasayaw. Halos lahat ay nakatitig kina Lin Xin at Luo Yaxi. Matapos ang sayaw, isang babaeng nakarosas na bestida ang lumapit. Maamo ang ngiti at halatang pan ng kumpiyansa. Hi handsome, gusto mong sumayaw sa akin? Malambing niyang alok. Pero agad sumabat si Luo Yaxi. Pasensya na, Junior, pero kasayaw ko pa si Lin Xin. Pwede kang maghintay muna. Ngunit hindi nagpatalo ang babae. Senior, hingal ka na. Baka kailangan mo muna ng pahinga. At gaya ng kinatatakutan ni Luo Yaxi, sunod-sunod nang lumapit ang mga babae, lahat gustong makasayaw si Lin Xin. Lin Xin Senpai, ang galing mo talagang sumayaw. Ako naman, ako naman. Nagsisiksikan sila, para bang inaagawan si Luo Yaxi ng tropeyo. Naasar at nainis na si Luo Yaxi sa nangyayari. Habang ang mga lalaking nanunood ay nagsimulang magalit. Naiinggit na sila. Dahil lang sa pagligtas niya, ganyan na siya kasikat. Sok, swerte lang yan. Di ba simpyang si Lin Xin? Ba't bigla na lang hinahabol ng mga babae? Binibigyan pa ng award ng president. Deserve ba niya yun? Sumang-ayon ang isa pa, masyadong mabait ang president. Biglang lumapit si Wei Zhengtang, ang Student Council President, nakangiti at may dalang dalawang baso ng alak. Huwag niyong sabihin ganyan, si Lin Xin ay talagang tumulong sa kapwa. Dapat lang siyang parangalan. Iniabot niya ang isang baso kay Lin Xin. Lin Xin, kailangan ng paaralan ng mga kagaya mong huwaran. Ako si Wei Zhengtang, ang president ng Student Council. Sa ngalan ng council at ng buong student body, cheers. Napatingin si Lin Xin sa baso. Nagduda siya, ngunit bago pa siya makapagtanong, may isang lalaki sa likod na nagsalita.
Ang president na mismo ang nag-aalok ng toast. Hindi mo naman siya babastusin, di ba? Sumabay ang bulungan ng mga babae. Oo nga, magpakita ka naman ng respeto, Lin Xin. Kaya ngumiti si Lin Xin at tinanggap ang baso. Siyempre, iinom ako. Hindi ko pwedeng tanggihan ang toast ng president. At ininom niya ang alak, ubos, walang patumpik-tumpik. Napangiti si Wei Zhengtang. Namula sa paghanga ang isa sa mga babaeng katabi ni Luo Yaxi. Ang galing niyang uminom, parang tunay na lalaki. Pero ang mga lalaking nanunood ay lalong nainis. Si Luo Yaxi naman ay agad lumapit, may halong kaba. Okay ka lang ba, Lin Xin? Habang nangyayari ito, bakas sa mukha ni Wei Zhengtang ang tagumpay. Perpekto, naisip niya. Uminom siya. Agad niyang niyaya si Lin Xin. Lin Xin, actually may gusto akong pag-usapan tungkol sa Student Council. Dito tayo. Sumagot si Lin Xin. Sige, makikipag-usap ako sa president. Ilang sandali pa, nakarating na sila sa meeting room. Nang buksan ni Lin Xin ang pinto, nanlaki ang mata niya sa nakita. Sa sofa, nakahiga si Little Fish, walang malay, namumula ang mukha. Siya yung babae sa swimming pool. Naisip niya, mainit ang katawan niya, may sakit ba siya? Ngunit hindi lang iyon. Bigla na ring naramdaman ni Lin Xin ang epekto ng iniinom niya. Hinawakan niya ang ulo, bumigat ang pakiramdam. Nahihilo ako. Unti-unti siyang bumagsak sa sofa, sa tabi ni Little Fish. Pareho na silang walang malay. Ngumisi si Wei Zhengtang, halatang natutuwa sa tagumpay ng kanyang plano. Perfect. Maayos ang video feed. Handa na ang lahat. Lumabas siya ng silid, isinara ang pinto, at inilock. Habang papalayo, bitbit ang masamang ngiti sa labi, sinabi niya. Lin Xin, ngayong gabi, upo ka na lang at panoorin ang palabas. Makalipas ang ilang sandali, nakaupo na ang lahat sa kani-kanilang mga upuan, masigla silang nag-uusap at tila sabik sa mga susunod na mangyayari. Biglang may isang tao ang nagtanong, hindi ba dapat magbibigay na sila ng mga parangal? Bakit hindi pa sila nagsisimula? Sa mga oras na yun, umakyat sa entablado si Wei Zhengtang, bitbit ang kumpiyansa sa kanyang tinig at kilos. Malumanay pero may autoridad siyang nagsalita, lahat po, pakihinti lang ng kaunti. Parating na si Lin Xin. Sabay sa pagsasalita niya ay napabuntong hininga siya at mahina pero may lalim na nasabi sa sarili, sakto na ang oras, dapat yumepekto na ang gamot. Sa isip niya, yung inumin na yon, kayang patumbahin ang isang elepante, lalo na ikaw lang.
Pagkatapos ay itinataas niya ang kanyang kamay na parang isang maestro ng palabas at buong lakas na sinabi, dahil si Lin Xin ay gusto raw magsalita sa pamamagitan ng screen, pakitingin na lamang po sa malaking screen. Ngayon, sabay-sabay nating salubungin si Lin Xin. Nagpalakpakan at natuwa ang mga estudyante sa kani-kanilang upuan. Ang ingay ng kasiyahan ay bigla ring napalitan ng katahimikan at pagkagulat nang makita ang ipinakita sa screen, lahat sila ay natulala, parang hindi makapaniwala sa nasasaksihan. Sa kanilang mga mata, nakita nilang si Lin Xin ay nakapatong sa isang babae, at malinaw na may ginagawa silang hindi kaaya-aya. Ang eksena ay bastos at nakakabigla. Agad namang umarte si Wei Zhengtang na parang nagulat rin sa kanyang nakita. Tumindig siya, kunwaring nanggagalaiti, sabay sabing, Lin Xin. Anong ginagawa mo? Ito ay isang live broadcast. Alam kong kilala kang babero, pero hindi ka ba makapaghintay kahit sandali? Habang nanginginig ang kanyang katawan na parang nasuklam sa tagpo, sinabayan naman ito ng mga reaksyon ng estudyante. Isang babae ang napasigaw, "Manyok! Kadiri siya." May isang lalaki namang nagsambit, "Bilisan niyo. Pumunta sa conference room at hilahin siya palabas. Nakakasuka na siya." Sa gitna ng kaguluhan, nagsimulang magsalita ang ilang mga estudyante. Alam ko na, si Lin Xin, ganyan talaga yan. Mula pagkabata, mahirap na siya. Isa lang siyang hampas lupang hindi pa nakakita ng tunay na mundo. Nailigtas lang niya ang isang magandang kaklase kaya siya sumikat. Ngayon, feeling sikat na at mayabang na. At ngayon, gumagawa na ng mga kahindik-hindik na bagay. Akala mo kung sino. Alam ko sa mukha pa lang niya, masama na talaga siya. Hindi ba nilalandi rin niya ang maraming babae? Wala siyang kwenta, isa siyang tunay na basura. Sa galit ng karamihan, mabilis na nagsisugod ang ilang lalaki at may isa sa kanila ang galit na galit na nagsabi, ang Yanjiang University, hindi tatanggap ng basura katulad ni Lin Xin. Nagkunwaring dismayado si Wei Zhengtang at nagsalita na tila may bigat sa damdamin, Lin Xin, labis akong nadismaya sa'yo. Agad namang nagtaasan ang mga kamay ng mga estudyante at sabay-sabay nilang sigaw, tama yan. Palayasin ang Lin Xin na yan sa Yanjiang University. May iba pa na sumabay, ay expel na siya. Sa lahat ng ito, labis ang tuwa ni Wei Zhengtang. Sa loob-loob niya, tagumpay ang kanyang maitim na plano para pabagsakin si Lin Xin. Habang pasimpleng tumatawa ng masama, naglalaro sa kanyang isipan ang mga salitang.
Ito ang ibig sabihin ng kapangyarihan, kapag lahat ng tao ay kaya mong paikutan sa isang salita lang. Ito ang tunay na lakas ng pagiging leader. At ito, ito ang sarap ng pagtapak sa isang langgam. Ngunit habang abala siya sa pagtikim ng kanyang tagumpay, biglang dumating si Lin Xin, buhay na buhay, walang bakas ng epekto ng gamot. Nakangiti ito at malakas na nagsalita. May namiss ba akong masaya? Napatigil si Wei Zhengtang, nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkabigla. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita, akala niya ay bagsak na si Lin Xin at hindi na makakalakad pa. Hindi niya maipaliwanag kung paano pa ito nakatayo. Sa gitna ng katahimikan ng buong lugar, itinaas ni Lin Xin ang kanyang kamay, ipinatong sa likod ng kanyang ulo na parang walang pakialam, at may halong biro at ngiti niyang sinabi. Nag-curl lang naman ako, pero pagbalik ko, ang gulo na agad. Kanino ba kayo galit at gusto niyong i-expel?